Hello mga idol, shout out oh. Ito yung mga ginagawa natin oh. Ito yung mga normal na ginagawa natin oh. Normal lang to idol oh, sampung order na ano, pita. Pita bread tawag nito, ganito. Yan, pita bread yan. Kasi tawag nilang kubos, pero hindi naman to kubos dito eh.
Kubos idol.
Pita yung tawag dito eh. Ito yung shawarma idol na pinipilahan sa daily. Paano kasi artista yung mga ano dito, mga crew? Joke lang. Artista kasi yung ano, yung lasa, hindi yung crew. Lasa ng shawarma artista, idol. Kaya kung gusto niyo bumili ng masarap na shawarma, dito na kayo sa Cubao.
Paano masabi?
Ang address idol, Metro Lane Complex, corner P. Tuazon, twenty Avenue, Cubao. Oh Sabihin nyo lang shawarma sa Cubao, idol, dito sa Daily. Ah. Wala nang iba. Dito lang, oh, makikita nyo. Pagpunta
What?
nyo dito sa entrance ng Daily Supermarket, makikita nyo itong shawarma na to. Napakasarap, idol. Ito mga idol, oh. Kompleto, kompleto sa gulay, healthy to. Yan, oh, di ba? Healthy yan kasi may gulay yan, idol. Tapos karne. Worth fifty pesos, idol, oh. Di ba? Ganyan ang karami. fifty pesos, oh. Tingnan mo, napakarami, oh. Wala kang maano niya na ano, tapos with hot
Okay.
sauce pa, idol, oh. Napalasa. Saan ka makakikita sa ano, pumunta ka sa mall, napakamahal ng shawarma. Samantala dito,
Pwede na kuya.
mura lang yung shawarma. Sir, nakapila.
Unahin mo na siya.
Ilan sa'yo, sir? Dalawa?